Yes, I love Daranakfalls. Woo! Magandang araw mga kapadyak. Welcome back sa aking channel. Uh, for today's vlog ay pupunta kami ng Daranak Falls together with Kuya mo Mike, Sir Jaysam, and hopefully si uh, Pastor P J at saka si Coach Jake. Yun, gising na si Sir. Sir, good morning.
Morning.
Yan, oh. Yan, so gala mo sana si Kuya mo.
Yun.
Yan, so salamat Kuya mo sa pagluto naming almusal. Yan, meron tayong scrambled egg at pandesal at kape.
Nag-ano kayo sa?
Pastor, pray ka. Ako, pray. <laughs> Lord, pagpasalamat po kami sa umagang ito, una-una po sa uh, panibagong buhay, kalakasan pinagkaloob niyo po, Panginoon. At ngayon po ay patuloy mo kami ingatan, gabayan. Uh, salamat po, Panginoon, sa fellowship, so uh, biking po, Panginoon. Uh, thank you for Pastor uh, Jake Sam, Pastor Denard po, Panginoon. Ingatan niyo po kami papunta ng Daranak. At po sa amin. Maraming salamat po, Panginoon, sa pangalan ni Jesus.
Amen. Yan, let's go. So, tatlo lang tayo, sir. Uh, so, tatlo lang kami. Papunta ng Daranak. Let's get it on. You know, Kuya mo!
Morong Rizal. Yun oh. Huh. Welcome to Baras. Pagdating dito, kakaliwa sa may Sampaloc. Bira traffic. Oo. Yun. Oh. Traffic talaga oh.
Yan, tapos dire-diretso lang tayo, sir.
Kain tayo sa unahan.
Ayun, so mag-aalmusal muna kami sa unahan. Yan, so andito kami sa Camp Kawayan at mag-aalmusal muna kami. Yan.
Ng kawayan.
Ano masasabi mo, Pastor Mike, sa ride na ito?
Ayos!
Ayos ba?
Sarap magbike!
Yun. <laughs> Ikaw, sir?
Belly boy! Gapang, gapang.
Gapa. <laughs>
Gapang ako sa ahon. Ano ito masabaw na ano?
Yan si ate. Good morning po, ate.
Good morning po.
Yan, welcome sa aming vlog.
Yan.
Yan, kain muna kami dito. Kain tayo.
Kain morning breakfast.
Yan.
Here at Camp Kawayan.
Yun.
Grabe naman yun.
Tapos na kami mag-almusal dito sa Camp Kawayan. At didiretso na kami ng Daranak Falls. Wow, sana all H H W W. After namin kumain, ito yung mga kaganapan, no? Yung tipong busog na busog ka tapos aahon ka.
Oh no! Ito ang Bicol Express.
Yun. <laughs> Tunaw ang...
Tunaw ang toge. Adobo. Adobo. From Tanay. Kawayan. Camp Kawayan.
Yan, so kakaliwa na kami dito. Puntang Daranak Falls. Daranak, here I come! So, andito na kami. So, bili muna kami ng merienda, ang chichirya. Kasi baka dun sa loob ay mahal. Tama ba, sir? Mahal dun sa loob, no? Yan, so, oh, buti na lang lahat nagmamahal, no?
Mahal talaga dun sa loob. Yun.
Ako na lang yata ang walang baby cakes.
Yun.
Yan, so, andito kami sa entrance. Yan.
Yun oh. Daming tao, pambira. Oh So ito, naghahanap kami ng parkingan dahil <laughs> ang hirap ng parking dito. So diyan kami nagpark kasi walang magandang parkingan, wala kami lock. Uh, tingnan niyo yung mga bike dito. Oh. Ganyan lang. Kaya mamaya pagkatapos maligo, pwede magparapol ng bike. Diyan magbabayad ng entrance. Ayan si sir nagbabayad na. So pasok na kami. Ayan. Ayan o, so paalala, kailangan naka face shield tsaka face mask. Pag wala kang face shield tsaka face mask, bawal pumasok. Ayun na oh.
Bato-bato na lang tayo.
Oh. Ito lang tayo.
Doon tayo malapit sa
Ayan.
Ba, ano saan tayo ito?
Ayan oh. May baby cake sa baba.
Yan, oh. Tropa pala yan?
Tropa natin, kaso di na na ako maalala. Lagi kasi kami dito.
Ah, ah ganun ba?
O kaya, eto, si Kuya.
Yan din.
Ah, kuya, wel welcome sa vlog.
Lifeguard. Ayan.
Okay, okay. Ah, magandang umaga po.
Yun, oh.
Ah, tayo po ngayon ano, ah, holiday.
<laughs> Yan.
Kaya po maraming tao dito sa Daranak.
Yun.
Welcome po kayo.
Yan. Anong pangalan mo, kuya?
Ako si Kuya Nanding.
Yun, si Kuya Nanding.
Yun.
Kaya kung yun, mapapasyal kayo dito sa Daranak, hanapin si Kuya Nanding, ha.
Medic, medic po kayo. Medic lifeguard ang ating ano. O, hanapin niyo lang po ako. Yan.
Yun.
Magaling pa ako mag-picture.
Yun.
Yun. Kaya dito, tagal.
<laughs> Let's go! Kuya Nanding, yung may baby cakes, ha. Yung may magandang view. Yan, so sulit dito sa Daranak Falls. Maraming salamat, Sir Jaysam, sa pagdala nyo sa amin dito. Yan, no? So, merienda muna kami ng chippy at saka ng oh, crispy patata. Yan. Tapos mamaya ng konti ay uuwi na rin kami. Ayan. Pauwi na kami. Tapos na kami maligo. At ito, panibagong hamon na naman. Dahil pagod-pagod kami nito sa pag-ahon. Ano, Pastor Mike, kaya pa? So ito na, pauwi na kami. Ayan, so ito na yung totoong laban, pauwi. Kung kanina ay puro pababa. Ngayon, ahon is life. Ayan, oh.
Kayang-kaya ni ano, Belly Boy. Fast forward natin. Yan, so highway na kami. Yan, so kanan na kami dyan. So kanan na kami dyan, papunta ng Antipolo. So sa unahan ng konti, maghahanap kami ng uh, karinderya along the way. Dahil it's twelve thirty na ng tanghali, oh. Grabing init. Ramdam ko na yung init, tsaka ramdam ko na yung gutom. Yan. Sarap magbike. Sana maulit muli. Yan, so kain muna kami ng tanghalian kasi twelve thirty na.
Ah,
Ito yung talagang literal na eat out. Tingnan nyo, tabi ng kalsada.
Siyempre, kain sa labas.
Oh. Kain sa labas, sir, di ba? Oh. So kain tayo. After kumain, padjak na naman.
Yeah, so, ang mga kasama ko na budol, ayan, Sir Jaysam, at lalong-lalo na si Pastor Mike, A K A Kabeli. You know. And so finally, tapos na kaming umahon sa Antipolo. At ngayon, pupunta kami kila Lyka Estomo sa Baby Cakes ni Pastor Mike. Yun. Yeah, so finally, nandito na kami kila Lyka Estomo, ang baby cakes ni Pastor Mike.
Yun.
Yan, so magmimerienda muna kami. Yun, si Lyka oh. Oh, welcome to the vlog, Lyka. Oh, oh, hi ka mo.
Hi ka muna, hi.
Ayan oh. Siya yan ang baby cake ni ano, Sir Mike. Ah.
Sana all may baby cake.
Yun.
May vlog.
So, salamat sa pamerienda.
Ito yung isang
Ayan, nandito kami kila Lyka. At
Saint Canton Party.
ayun. Sa merienda na naman. Maraming salamat, Lyka Estomo.
Sana all.
Ayan.
Sana all, baby cake.
Ayan oh.
Pastor Mike.
Sir Mike, maraming salamat ah. Maraming salamat, uh, Lyka. Ang oras ay Oh, alas singko otso ng, ha ng hapon. Oh, so uwi na kami. Maraming salamat. Until next time. Salamat sa pansit canton, tinapay, saka boiled egg. Bye-bye na.
Bye-bye! Ingat kayo!
Uh, ikinabit na ang road bike na cleats. Ah, so kakaliwa tayo dyan. Papunta ng Tikling. Yun. B B S I. So ayun, nandito na kami sa B B S I at hanggang dito na lang si Sir Jaysam. Sir, maraming salamat. And so hanggang sa muling pagpapadyak. And so dumaan kami dito ni Kuya mo dahil may nakalimutan siyang charger. Tama?
Tama, tama.
Tama, oh. Tapos pagkatapos ay uwi na rin kami ng Biñan si Pastor Mike. Ako naman ay Santo Tomas, Batangas. Ayan, so pauwi na kami. Kanan. Time check is five forty-five na ng hapon. So nasa C six na kami mga kapadyak. Ang oras natin ay six fifteen ng gabi. So hanggang dito na lang ang vlog na ito. Huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel at i-click ang notification bell para maging updated sa susunod pa na video na aking i-upload. Maraming salamat. Bye-bye.